Ako si Gerardo Esteban, 47 years old, na nakatira sa Barangay 4 sa bayan po ng Laur. Proud farmer. Simula nung pagkabata, nung nag-aaral ako sa elementary ay meron kaming subject na sa agriculture. Nagpipiko, nagtatanim ng gulay, at pinagdadala kami ng teacher namin ng mga lupa, na matabang lupa. Ganun din naman kasi ang magulang ko talagang lehitimong magsasaka. Nakapag-asawa na ako sa edad kong 18 years old. Ngayon, nakumbinsi ko yung aking asawa na umuwi na lang ng Laur at makipagsapalaran sa pagsasaka. Nung dumating kami sa Laur, doon pa ako nakatira sa aking mga magulang. Tapos noon, ibinigay sa akin yung kanyang sinasaka na buwisan niya at yun ang pinagpatuloy namin na kami ang nagbubuwis. At nagtatanim kami rito ng palay, ng gulay tulad ng sibuyas. Maganda pa naging presyo noon, nakaipon kami. Nagtulungan kami mag-asawa sa pagtatanim ng mga gulay, pati sa palay. Nung gumanda ang aming ani, nakapag-ipon, tapos inalok sa amin yung lupa namin binubuwisan, ayun na. Doon nagsimula yung, nung nabili namin yon, hanggang sa ito'y lumaki na, na umabot na siya ng 5 ektarya na sarili ko ng sakahan na titulado na po sa aming mag-asawa. Nung una akong dumating dito, nung nagsasaka, ang inaani lang ng isang ektarya nasa 40 to 50 kabans lang. Nagpupunta ako sa DA, Municipal Agriculturist, kung saan may training. Ayun, nabigyan naman nila ako ng training sa PhilRice. Yun ang pinagsimulan ko. Ginamit ko yung aking natutunan sa training sa PhilRice. Ayun, gumanda na nga yung aking ani. Sinasamahan ko ito ng pagtatanim ng mga gulay. Wala pa ako rin alam sa pagtatanim ng gulay. Nagtanong din ako sa municipal agriculturist. Nagkataon naman na meron din silang pa-training sa ATI. At doon nagsimula na yung aking training ng ATI at sa kung ano-ano mga propagation ng mga gulay at pati mga value crop, doon ko nakuha sa ATI. At siya ko naman sinusubukan ngayon na patuloy pa rin yung aking pagtatanim. Sa training, mahalaga sa akin dahil pag nagte-training ako, ginagawa ko ito, sinusunod ko. As parang guide lang niya itong training, sinusunod ko, ginagawa ko, nagbabago lang pagka iba-iba kasi ng, iba-iba ng bayan, iba-iba ng klima, nagbabago yon. Pero yung training, kailangan mong gawin Para masubukan mo kung ano talaga ang tama do, akma doon sa bayan na pinagtatamnan mo. Nagkakaroon ng problema minsan, ang pinakamalaking problemang nangyari, yung typhoon, yung mga bagyo-bagyo diyan. Yun ang isang malaking problema. Yung sa mga kulisap, sa mga natural lang na meron ganon at may dapat maging balanse yung ecosystem mo. Doon ko rin natutunan sa training namin sa ATI kung paano mai-balance, dapat maging balanse ang ecosystem doon sa halaman mo. Noong 2015, yung bagyong, tatlong sunod-sunod na bagyo ito eh. Nagsimula doon sa Kabayan, Lando, tapos Nona. Talagang totally flood. Brown lahat ang aming bukid. Yun ang isang malaking pagsubok sa amin. Yung aming palay, yung aming gulay, harvestin na. Talagang totally wash out. Ang mga hayop ko, talagang sinurvive na lang namin yung mga hayop, nilagay namin sa mataas na lugar para lang makasurvive. Isa sa magandang naging aral sa akin, yung nag-integrated ka na meron kang mga hayop, may iba kang commodity. Nangyari sa amin, nung talagang wala na kami, lahat na ng aming puhunan nasa crop na, harvest na lang, na-wash out pa. Ngayon, meron na lang akong isang mga hayop. Ang ginawa ko sa hayop, ang baka ko, ibinenta ko, ang baboy ko, nakapagbenta ko. Yun ang pinagsimulan uli namin. O, ngayon, 2016, nakita nyo naman ngayon, talagang sabi nga nila, parang walang nangyari. Berde uli ang bukid, buhay na naman, maganda na naman ang kita, pumapasok na ng pera, maganda na naman. Kaya siguro ganito ang masasabi ko lang sa mga farmer na dapat mag-integration sila, mag-integrated ang kanilang gawin doon sa kanilang bukid para meron silang pinagbabawian na iba. Hindi lang isang crop ang kailangan ilagay mo sa bukid mo. Kailangan integrated ka. Kasi ako noong nag-start sa pagsasaka, talagang gutom din ako sa pagti-training. Ngayon, nung nakapag-training ako, galing din sa Department of Agriculture, nakapag-training ako. Ngayon, nagkaroon ng learning site itong aking bukid na pinondohan ng ATI at may counterpart din naman ako roon, yung aking labor tsaka ibang materyales. Ngayon, sinishare ko lang naman yung aking natututunan na parang ibinabalik ko rin yung na natutunan na naging training ko sa mga Department of Agriculture, isinishare ko naman doon sa mga katulad ko rin na farmer na kulang sa kaalaman. Ito nga po yung ginagawa namin ng ATI na nagko-conduct lagi ng, dito sa aking bukid, na laging nagko-conduct ng seminar. At sa pagkakataong ito, nagkaroon ako ng OJT na galing din sa ATI na 4-H club na kundi sa ATI yun. Una, apat, tapos may second batch, anim na sila. Masaya po ako sa binibigay kong payo sa mga magsasaka at sa mga kabataan na nagpupunta rin dito, na katulad ng high school dito sa amin. At dito rin sila humihingi ng payo kung paano, kasi meron silang subject na agriculture, dito rin sila nagti-train yung sa high school dito sa bayan po ng Laur. Nasasayahan po ako dahil yung aking natututunan ay nababahagi ko. Hindi naman po tayo laging malakas. Mas maganda siguro kung ano yung nalalaman mo, i-share mo rin para nalalaman din nila. At hindi lang siguro ako ganitong maging magsasaka, baka mas lalo pang gumanda ang buhay ng magsasaka sa larangan ng pagsasaka. Hindi ko naman siguro makakamit itong tagumpay ko sa pagsasaka kung hindi ko kasama ang aking mahal sa buhay, ang aking misis, ang aking asawa, at ang aking pamilya. Lagi po silang nakasuporta dito sa aking ginagawa, sa aking pagsasaka. Sa pagsasaka, andiyan kabalikat lagi ang mga pagsubok sa atin. Nandyan lahat ang mga mapinsalang mga typhoon. Pero payo ko, huwag kayong susuko. Tuloy lang. Tuloy lang. At saka ang gagawin nyo sa pagsasaka, dapat hindi lang isang crop. Kailangan malikot din ang isip mo, mag-integrated ka, mag-alaga ka ng hayop, magtanim ka ng gulay, para kung sa ganon, meron kang pagbabawian at kung ano man mangyari, merong kalamidad, meron ka pang pagbabawian ibang crop. Kaya ni-encourage ko yung mga magsasaka na tuloy lang. Pangako ko sa sarili ko, talagang ang pagsasaka, hindi ko lulubayan ito. Hanggang sa siguro sa huling hininga ko, magsasaka pa rin ako at magsasaka pa rin.